Morning, sir. Halos dalawang linggo nang humihingi ang Reporter's Notebook ng update tungkol sa investigasyon sa naganap na kaguluhan sa Building fourteen, pero hanggang sa ngayon ay wala pa ring sagot sa mga sulat na ipinapadala ng Reporter's Notebook. Kaya nandito tayo ngayon para sana ay mag-follow up kung ano na ang nangyari sa investigasyon. Darating si O I C. Hindi nyo lang sigurado.
Sinabi noon ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G na ilalabas nila ang resulta ng investigasyon isang linggo matapos ang kaguluhan. Pero matapos ang mahigit dalawang linggo, wala pang nailalabas na resulta ng investigasyon.
Matapos ang gulo sa Building fourteen noong September twenty-eight kung saan isang high-profile inmate ang namatay, dalawang bersyon ang lumalabas sa nangyari.
Unang sinabi ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre at base na rin sa kwento ng inmate na si Clarence Dongail, nagsimula raw ang gulo ng sawayin ni Dongail ang mga naabutan daw niyang gumagamit ng shabu na sina Peter Co, Tony Co at Vicente Sy. Pero ang prison guard ng Bilibid sinabing wala silang nakitang drug paraphernalia sa pinangyarihan ng karahasan.
Sa initial ano po namin, sa pagdating po namin doon as far as first responder, wala po ni anuman kaming nakuhang bagay na mag-uugnay sa droga.
Matapos raw nito, nagtungo raw si Dongail sa common area kung nasaan ang isa pang inmate na si Jaybee Sebastian na nanonood noon ng telebisyon. Habang nanonood sina Sebastian at Dongail, biglang sumugod daw si Tony Co kay Dongail. Dito na raw nagsimula ang karahasan. Sa bersyon ni Sebastian, nanonood lang daw siya ng T V sa common area nang bigla siyang saksakin sa likod ng isang inmate na si Tomas Domenia. Habang nagkakagulo raw sina Sebastian at Domenia, nasa kabilang kwarto si Clarence Dongail at ang mga Chinese inmate na sina Tony Co, Peter Co at Vicente Sy. Ayon kay Sebastian, habang sinasaksak siya ni Domenia sa likod, ay naririnig raw niyang sumisigaw at nagmamakaawa ang mga Chinese inmate. Ipinakita namin sa isang forensic expert at dati ring medical legal ng National Bureau of Investigation ang mga larawan ng mga sugatang inmate. Ang mga sugat sa kamay at braso ni na Sebastian at Sy ay indikasyon daw na maaring sinalag nila ang mga tama ng saksak.
Uh, you will make an impression that they were all defensive wound. In other words, uh, malamang the, he or the victim was trying to parry the thrust.
Ang mga inmate na sina Sebastian, Sy, Peter Co at Tony Co pawang may mga saksak sa dibdib.
So the intention is always directed towards the upper portion of the body, where vital organs is supposed to be in there. Bakit nabaluktot ito? Talagang pagsaksak sa inyo, Ay mga puwersa na, saka mukhang improvise lang.
Nakapasok noon ang G M A News sa loob ng Building fourteen. Bawat selda ay may sukat na halos dalawang dipa bawat sulok. Kasya rito ang dalawang inmate. Bawat pasilyo ng Building fourteen ay nilagyan ng C C T V camera. Bantay sarado raw ang mga otoridad. Gwardyado ng P N P Special Action Force ang naturang building. Kabi-kabila rin ang mga C C T V camera.
Na, na-browse ko lang, na-browse ko lang. Din, uh, ando sa ano, eh, walang ano doon eh. Uh, hindi mo makita doon sa ano sa uh, yung pangyayari doon. Wala naman kasing uh, C C T V doon sa mess hall.
Unang araw pa lang ng kaguluhan, hinihingi na ng media ang C C T V footage sa loob ng Building fourteen pero hindi ito naibigay. Sinubukan rin namin humingi ng kopya ng C C T V footage para mabigyang linaw ang nangyaring gulo. Pero wala pa ring sagot sa aming kahilingan makalipas ang dalawang linggo. Sa ngayon ay nasa kamay na ng C I D G ang C C T V footage para makatulong sa ginagawang investigasyon.
Ang masaklap dahil buhay din ang korupsyon sa loob, malayang nakakapuslit ang mga kontrabando sa loob mismo ng kulungan.
Lumipas na mahigit dalawang linggo pero hindi pa rin nasasagot hanggang ngayon kung paano nakalusot sa mata ng otoridad ang karahasan.
Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jiggy Manicad at itong bagong dekada ng Reporter's Notebook.